Ito yung unit natin na papalitan ng center bearing. Ito. Ano yung propeller? Eh, yan pala. Ito. Yung center bearing. Saan yung center bearing? Dito na ata. Ito yung center yung propeller. Ha? Yan. So ito yung kinonvert natin. Kinonvert ko na center bearing from Foton Tornado. Tapos sa ano na ito. <clears throat> Itong 4bc2. 4bc2. Ano ba? Yan o. 4bc2 big. Ito yung pinalit natin dito sa Foton Tornado. So ito yung original. Ito yun. Yung case niya original to. Tapos ito yata yung sa dito. Tapos yung isa, <clears throat> ito na yung isa. Ginawa kong casing dito sa 4bc2. Itong sa loob na to, sa 4bc2 na to. Tapos papalitan na to. Ang ginawa ko dito, nilagyan lang ng ano dito, yung square bar. Yan dito. Yan yung square bar yan. Ito, gilid. Ilagay ko dito. Square bar. <clears throat> Pwede rin dito. Ito. Ito yung original na casing. So sa 4bc2 siguro, pwede rin bumili, pero ginawaan ko na lang dito sa ito, kasama dito. Dahil ano to eh, nung bili ako noon 2.5, mahal. Kung sa 4bc2, ano lang, nasa sa auto supply dito sa amin, 850. So sa online na to nabili ko. Dalawa binili ko ito. Kasi sa 850, dalawa na mabili mo. Yan. Ngayon ko lang nabuksan to. Ito, dalawang taon na to. Dalawang taon. Okay pa sana kaso yung rubber niya <clears throat> sira na. Ang rubber lang ang problema.
Ito. Rubber lang. Ito. Rubber. Pero ang bearing okay pa. Ganda pang bearing oh. Wala pang problema. Yung rubber lang sana. So hindi sana ito mapalitan kung hindi nasira yung cross joint. Ito. So may cross joint yung <clears throat> binili. Ito. Cross joint to. Sa ano to. <clears throat> Sa online din. Sa mga nagbibenta ng ano, Foton parts. So yan. Yan na yun. Convert. Tapos yung ano pala, yung <clears throat> bearing nito. Ano ba yung bago? Bago ito. Okay, laglag man. Ito, yung dito sa kabila malayo, doon malapit. Yung malayo dito. Dito. Yung malapit dito. Bearing oh. Para kasya siya sa butas dito. Doon sa base, doon sa truck. Kasya naman tong ano. Saan ba yan? Ito. Okay nga natin to. Hirap pa walang ano. Walang yan. Yung original oh. Sira, sira na. Kita ba? Yun. Yung original sira, sira. Pati yung lagay ng bearing. Kaya ang sa 4bc2 at saka ito, original, parehas lang dito. Kita ba? Hindi kita yun. Yan. Kasya lang dito. Kasi yung sinukatan ko para na mabili yung ano, 4bc2. Kasi parehas lang pala sila. So ito yun, kasya oh. Sa 4bc2, ito yung sa Foton. Kasya. Ha? Kaso lang, lalabas lang siya dito. Kaya lagyan ng ano dito, pangharang. Kahit square bar. Para hindi siya makalabas. Pati dito sa base niya, sa baba. Ito. Ito. Yung base niya sa lalim. Takip.
Yan. Ito yung base niya. Tapos nilapad ko. Lagyan ng square bar. Para ito, hindi makalabas. Saktong-sakto dito. Hindi siya makalabas. Okay? So, <clears throat> sa Foton Tornado 2.5 to 4bc2. Kasi sa presyo sa Foton Tornado, makabili ka ng ano dito, tatlo or apat na piraso. Ito nung kinabit ko, ano lang to eh, 3 buwan na ata to, apat. Warak ko. Dito, umabot ng ano, umabot ng 2 taon. Okay pa sana, bearing. Kaso yung goma lang bumigay. Dahil sa vibrate, dahil nasira yung ano, yung cross joint. Kung hindi nasira yung cross joint, yan o, warak yung cross joint. Hindi nasira yung cross joint. <clears throat> Hindi sana masira itong ano, yung goma na yan. Kasi pag nag-vibrate to, masisira yung ano mo, cross joint dito. Pag nasira naman yung cross joint mo, masisira din yung center bearing mo. Dahil magba-vibrate na yun eh. So, sobrang vibrate yan, nasira yung goma. Pero yung bearing okay naman. Kabila okay siya. Oh. Laglag natin pala. Kaya ba-vibrate na to. Pero goma lang sana oh. Bearing okay pa eh. Okay, yan lang yan. So, magpapalit pa ako ng cross joint. Ito yung cross joint natin.
Ayan. Yung 39. Eh, shit. 39 118. 39 118. 39 118. 39 118 EQ 140. 39 118. Ayan o. 39 118. Yung sa harap to, banda. Pero yung sa likod, ano yun? 41 118. So ito lang mag-convert. Ayos na. Ito, kabit ko to. Ispalit doon. Diretso kabit. O, sa ang style ko dito, nilagyan ko konti ng ano. May grasa na sa loob. Lagyan ko ng langis konti. Kasi ang kagandahan pala dito, yung sa 4bc2, yung seal niya dito. Ito, maganda. Hindi talaga makalabas dito. Paglagyan mo ng ano, langis o tawag nito, grasa. Pati sa kabila, ganda rin. Pero itong original, nilagyan ko ng langis, kunti, labasan. Labasan. Yan. Labasan dito, pangit yung oil seal niya. Oil seal. Mas maganda ang 4bc2. So, okay. Yan lang. Ayan, kabit ko na to. Huwag na i-video tong kabit kasi alam nyo na magkabit nito. Saka yung sa cross join, may video na rin ako dyan. Okay. Salamat guys. So, huwag kalimutan mag-subscribe pala sa YouTube channel natin, Mekaniko Bisdak. Thank you guys. Foton Tornado 2.5.